Grabe mura dito sa Taytay ng mga damit. Traffic na ata ngayon ah. Yan, mura-mura, di ba? Oh, thirty-five wholesale, forty. one twenty wholesale. Ano yan? Chair, no?
Let's rock.
The human has been neutralized.
one thirty. Ay, mura na yan. one thirty. Ayan, nandito tayo sa Tiangge, Taytay. Ganda. one twenty wholesale. Ano yan? Chair, no?
Large po, may sizes. Yan po, large po yung hawak.
Ayan.
Dito lang po kayo makakita ng thirty-five.
Oo nga. Sa Cubao wala. one thirty-five.
Maraming lumuluwas pag ano.
Oo. Nag-ano talaga ng oras, naglalaan ng oras talaga dito sa ano, Taytay.
Yung talagang open lahat sa Lunes tsaka Huwebes.
Magkano? Ano? Anong anong araw?
Lunes tsaka Huwebes.
Lunes daw tsaka Huwebes yung open talaga siya.
Large.
Bye-bye. Christmas is
Mahirap yung nahanap mo, heart, heart, heart.
live forevermore.
Ito sa akin, te. Try ko lang.
Ayun, sixty pesos lang dito, oh. sixty, murang-mura na, oh. Kapal ng tela. Pasok tayo, pasok. Murang-mura dito yung ano, mga ninety lang. Sale. one twenty. Grabe mura dito sa Taytay ng mga damit. May sixty ang shirt. Damit one twenty. Mm. Ah. Ang dami lang kasi ng tao. Pahirapan lang magbitbit. Pasipagan lang. Sando pa. Ay, ay, ah.
Magkano yan? one hundred? one hundred ang t-shirt. Ayan o, oh, cargo short. one thirty wholesale. one forty retail. Mura-mura dito eh. Ayan o. Sando one hundred. Ito. Mga one hundred lang yan. Dito yan sa Taytay. Oh, gaganda pa naman. Saka ito one hundred din.
fifty lang.
Ay, ito pala fifty. fifty pa to, no? Ito fifty pala to. Andun na sa kanya. Iiwan yata ako nung mga yun ah. Live, ang isa.
thirty-five isa.
Oh. Oo, ano.
sixty?
Sa talaga mura dito sa Taytay, no? thirty-five. Cubao. Yeah, Cubao.
Kala ko
Uh, forty retail. thirty-five wholesale. Mura-mura talaga dito sa Taytay, no? Oh. Ang init. <laughs> Yan, mura-mura, di ba? Oh, thirty-five wholesale, forty retail. Oh, di ba? Iyon, nakalabas na tayo. Dito na tayo sa labas. Dahil dito namimili ng ano, one twenty ang t-shirt.
Hindi. Hindi po. Wala pong kasya sa akin. Yung sakto sa akin.
Wala dito. Uwi na tayo. Ang dami na nabili. Dami rito. Pag marami kang pera dito, marami kang mabibili, mura lang. Yung bulaklak ko. Ayan, ayan. At sandaan. Mas mataas ang presyo. Traffic na ata ngayon ah. Pinalakad lang namin yung parkingan ng kotse. Malayo-layo din pero sulit yung pamimili mo dito sa Taytay.
Init.
That work up in the bushes, hope them boys don't see my stash. If they do tell the truth, this the last time you might see my ass. From the gardens where the grass ain't. Dreams of me getting shaded under a money tree.
Let's rock.
The human has been neutralized.